Nakita namin kayo kanina doon sa may ano eh. Kaya, at natatandaan niyo pa ako kuya, ako yung lumapit sa inyo doon sa may Alpha Mart. Yung nag-abot sa inyo. Tandaan niyo pa ako, yung nakahiga kayo doon.
Oh.
Eh, bumalik lang ako ngayon. Binalikan namin kayo. Kasi naalala namin kayo eh. Ayan guys, magandang hapon. Naisip namin guys mag-asawa, kasama ko yung misis ko. Ayan, nag-video. Balikan namin si tatay yung nandito sa may ano, sa may Kalyos. Bali, nakikita namin to dito eh. Ayan si tatay. Ayan. Ayan, to. I-bless natin siya. Ayan. Babalikan natin siya mamaya guys. Binila natin si tatay ng makakain kasi nakita natin kanina yung kinakain niya, yung nasa maliit na plastic lang. Ayan, binila natin siya ng masarap na hindi na ano ba to, tanghalian o hapunan na. <laughs> 2:00 na mahigit. Basta puntahan natin si tatay at bibigyan natin ng pagkain. Tapos kaunting pangkain niya. Yan guys, dahil marami naman tayong blessing na dumating nga ngayong buong linggo. I-share natin sa iba yung ating blessings. Ayan. Okay? Ayan guys, nawala si tatay, hinahanap lang natin. Nandito lang siya kanina naglalakad eh. Tingnan natin daw sa banda doon. Ayun, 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 ayun. Si tatay. Ayun, si tatay.
Ito mo, kain ka muna, halika, dito.
Sige.
Kain, pagkain.
Dapat sinariyan mo na lang.
Ha? Hindi po kayo nakain? Hindi nakain?
Ay, yung kasama ko.
Ay, kasama.
Kasama ko.
Ano ito?
Sabi mo
Kuya, bigay sa inyo, kuya. Kuha kayo.
Ay, kaya naman. Pagkain niyo yata yan.
Sir!
Ha?
Pagkain niyo yata.
Hindi, hindi. Para sa inyo to. Binili talaga namin to para sa inyo.
Okay, sir.
Nakita namin kayo kanina doon sa may ano eh. Kaya, at natatandaan niyo pa ako kuya? Ako yung lumapit sa inyo doon sa may Alpha Mart.
Oh.
Yung nag-abot sa inyo. Tandaan niyo pa ako, yung nakahiga kayo doon. Ay, bumalik lang ako ngayon.
Oh.
Binalikan namin kayo. Kasi naalala namin kayo. Eh, kain muna kayo. Ito. Hindi na kayo pagkain. Ah, sige na.
Pare, nagbigay sa'yo ulit isang beses.
Ano doon sa may Alpha Mart?
Sir!
Ay, yun na.
Salamat, salamat.
Tatanggapin ko.
Anong pangalan niyo kuya? Taga rito lang kayo. Anong pangalan mo kuya?
Ace.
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 Wala papeles yan.
Wala mo ba taga rito?
Nasa Rixie.
Wala pang mga senior card dyan. Walang magasgas eh.
Ah, wala. Ah. Kain muna kayo ito. Lagay mo na ito.
River.
Kain muna kayo.
Sir, salamat. Okay.
Ito, suko kayo.
Dapat,
Ah.
pagkain niyo rin kasama ko.
Ito.
Yan yung nagbigay sa atin sila.
Ah.
Senior citizen.
Nakita ko yan doon, si ano, nag-deliver kami ng parcel sa kabila.
Oo,
Ay, kaya nakita ko lang doon, nakahiga. Kain muna kayo, tay. Ay, magkasama pala kayo? Magkasama kayo?
magkaibigan.
Ah, magkaibigan.
Kaibigan kami.
Hindi, kain niyo po yan.
Salamat.
Bibili namin yan para... <laughs>
Ha?
Ano to? Si tatay taga rito talaga.
Ay, Rixie.
Oh! Yan, sige niyo. <laughs>
Eh!
Sige po, kainin niyo, kainin niyo. Akala ko yung susolo lang si tatay. Taga rito lang po, taga rito ka lang nga tatay.
Siya, taga dyan. Ah, taga palengke yan.
Dala kami para sa nung nakaraan doon. Eh, sabi ko babalikan natin si tatay.
Di ba ikaw yung nagsabi na lakarin yung kanyang papel, ano?
Sa may Alpha Mart.
Marami nag-offer dyan. Lalakarin niya papel.
Bakit? Ano pong nangyari kay tatay?
Hindi, senior citizen.
Dito.
PWD yan eh.
Ang pera ng malaking makina. Sa silo ng
Naipit sa bangka.
Oo, dapat may nakukuha si tatay, no?
Sa silo.
Wala mag-discuss ko.
Ayun.
Mangingisda yan eh, sa Batangas.
Batangas. Ay, pero taga rito ho talaga kaya.
Ako, taga rito, eh, yung mga
Ay,
Hindi, taga dyan lang.
taga rito.
Sa likod.
pamilya kayo dyan, may pamilya kayo.
Diyan na
May mga anak. May mga anak ko kayo?
May anak na ako, dalawa.
Dalawa anak. Malaki na ho.
Pares lalaki.
Ah, parang lalaki.
Ay, may asawa na ha?
Ay, nakipag-iwalay na sa akin yung asawa ko. Dahil wala akong maibigay na pera.
<laughs> Ayan nyo na po, kain po kayo. Kami po tutuloy na rin po.
Salamat, salamat, salamat.
Tutuloy na rin kami, ito.
Salamat ah.
Oh.
Sir,
Ayan. Dali.
salamat sir ah.
Oh.
God bless po sa inyo.
Sige po. Ayan guys, si tatay ay PWD. Wala daw mga kahit ID wala. Dapat meron siyang natatanggap kasi senior citizen na siya tapos PWD. Kaso wala siya ng lahat, walang ID. Walang nag-aasikaso sa kanya. Meron, sabi niya, meron siyang dalawang anak. Ang mahalaga, may blessing tayo, nakakatulong tayo sa kagaya nila. Ayan, sa gusto pong tumulong sa kanya, pwede niyo pong ipaabot sa akin yan, iaabot natin sa kanya. Maglalagay ako ng GCash dyan, tapos pwede niyong isend o i-message sa akin doon sa comment section ng video kung magkano para alam din po ng iba na nagpadala kayo. Ayan, maglalagay po ako ng GCash. Kahit kaunti po, yung maliit na halaga, malaking bagay na po sa kanya yun. Start tayo ng mga ganitong vlog, makakatulong to sa mga kagaya nila tatay, yung mga talagang hindi na kayang maghanap buhay at wala nang ibang inaasahan kundi yung mga dumadaan, yung mga limos. Ayan. Kaya kanina medyo inaantok ako, oh. Galing kami church kanina. Kaya lang nasabi ko na na babalikan ko si tatay. Kaya pag hindi namin siya nabalikan, parang ano sa dibdib ko na hindi ko mapuntahan. Kasi iniisip ko, dapat maganda yung pagkain ni tatay ngayong araw. Ngayon dahil hindi kami pupunta, na hindi na siya makakain ng masarap. <laughs> Alam ko malaking bagay na yun para sa kanya, sa pagkain niya. Yun nga, may kasama siya. <laughs> Sabi niya, inaabot namin yung pagkain, sabi niya, may kasama daw siya. Alam mo, nasabi ni Mrs. nakakatuwa kasi hindi siya madamot. Siya dapat, kasi yung kasama naman niya, hindi naman, wala naman diferensya. Pero sabi niya, dalawa sila. Na, tapos nung inabot na namin yung pagkain, sinishare talaga niya, doon niya inabot sa kasama niya at pinapakain. Pero grabe yung si kuya, no? Kasi kanina nakita namin yung bago kami bumili, meron siyang plastic na kaunting kanin. Doon lang niya yun lang kinakain-kain niya kanina. Kaya naisip namin, bili kami ng makakain niya. Tapos, yun talagang masarap na. <laughs> Tapos, saka namin balikan. Ayun, nagawa naman natin.
Ayan guys, pa-share na lang po nitong video. Tulong na po yun sa kanya ninyo. Ayan, tutuloy natin to guys yung ganitong vlog. Kesa iba ang gawin natin, pakita natin kung ano-ano, magkaroon lang ng views. Ganito ang gawin natin content. Makakatulong to sa kanila. Okay, mas maganda yung i-content natin yung talagang kapakipakinabang na sa kapwa. Okay, yun lang po. At salamat po. God bless, God bless.